Inyong lahat, mga Team Abroad, Team Pilipinas, Team Seniors, Team Bahay. Magandang araw sa inyong lahat. So, ito na mga palangga, para talagang, ay syempre, para silang yung dalawang channel ngayon na pataasan na ng ratings ngayon, hindi rin naman talaga magpapatalo ang A E T. Kasi, di ba, pinapanalangin <laughs> nila na mawala yung Jalosjos na channel. Yung sa Channel seven, o oh, nawala na nga. Yung Tahanang Pinakamasaya, wala na. Tapos, syempre, dalawa na lang. Ang A E T, yung T V J, at saka Showtime. So, ngayon, ang Showtime, lilipat na sa ano, Channel seven. Oh. Saan pa nga ba sila ilalagay? Eh di doon sa G M A seven na yung twelve, ano, tanghalian, tanghali ang ano, palabas. Ay di magkatapat na. Tapos yung iniwan nilang channel, ah, ang Showtime na doon, oh, ang papalit. Kaya napaka ano lang talaga, ano, hindi natin masasabi na ang magkakakontrahang channel ngayon ay magkakampihan na. Yan ang, ang tinatawag nilang kapamilya at kapuso na nagsanib puwersa na sila. So, ayan na nga mga palangga, yung A E T noon, di ba, nung umalis sila, parang hindi naman sila inaano ng Channel seven, yung mga T V J na, oh, mag-stay na lang kayo, ilalagay ko kayo sa G T V, di ba? Kasi wala pa namang showtime doon sa G T V na yun, eh, yung umalis yung ano, yung ano, uh, mga T V J sa kay Jalosjos, di ba? So parang ino, wala, hindi, hindi sila inano ng mga taga G M A nila ni Gozon, hindi sila, oh, wag na kayong umalis, oh, hindi, di ba, pinabayaan sila. Tapos ayan, tinanggap sila sa Channel five. So parang masama nga ang loob nila, yung mga, eh, naano ko yun eh, nababasa ko yun eh, may nagsalita sa kanilang tatlo na, ayan, parang sumama ang loob dahil hindi sila uh, inano, ginagalang, hmm, kasi nga icons na nga daw sila, hmm, 'di ba? Pinakamatagal na tanghaling ilang years na yan, forty years na, syempre, 'di ba, galangin sila. O, eh hindi, pinabayaan sila ng G M A. So meaning, ayaw na talaga sa kanila ng G M A, yung tatlong, ano, yung T V J, ayaw na nila. Kasi nga, may nabasa rin ako, eh, mga matatanda na, o, eh, pagbigyan na daw yung mga bata. So, ayan na nga, eh, hindi naman nila yan talaga matanggap kasi sila naman, pinaglalaban nila yan, ha?
Sila ang the best. Oo, the best, ano, tanghali ang tapat. Tapos, best host, uh, yun namang T V J. Oh, hayaan na nga natin sila, di ba? O, nandoon na nga sila sa Channel five. So, ito na nga, lilipat na ang channel, an, ay A B S C B N yung Showtime sa April six. Diyan na, yung slot na yan, ay yung uh, tahanang pinakamasaya, yan na yung, ano na yan, <laughs> yung Showtime. O, di magkatapat na nga sila ng T V J. O, tapos, ang sabi rin, ang Showtime na yung slot ng Eat Bulaga noon, eh, sa kanila din yung G T V. So, dalawa. Kaya, <laughs> mataas na yung ano nila, yung mga signal nila, sabing ganon. At saka, kailangan daw talagang galingan nila at taasan ng ratings. O, fight, fight na nga. O, hindi rin naman magpapatalo nga yung A A T. O, wala. Tapos, di ba, ang, oh, yung iba kasi minsan yung mga balita ni Christopher Min, pinapaniwalaan. Sus ko, alam nyo po ito, ah, kasi mayroon ding nagko-comments na mas totoo daw si Christopher Min. Alam nyo, kung nababasa nyo rin, ako hindi ko rin naman pinapanood. Chine-check ko lang kung ako no, chine-check ko yung mga comments kung mayroon ba si Christopher Min na mga fans na kumakampi. Alam nyo, lahat basher. Lahat na nagko-comments doon ayaw kay Christopher Min. Bakit kaya? Oh, bakit kaya? Alam nyo ito, number one, ang dami naman talaga siyang mga uh, artist na ayaw sa kanya. Yun lang naman ang kumakampi sa kanya, yung, yung may mga ano na, alam nyo, yung mga noon pa na mga artista. Pero talaga, sa ngayon, panay sila nagkakalaban ni Vice Ganda. O, di ba? Kaunti lang kasi nga si Vice magpapahiwatig, magsasalita. Pero hindi naman si Vice magsasalita kung hindi rin siya nagsasalita. Eh, siyempre, si Vice pa, di ba? Alam po naman natin na magsalita talaga si Vice. Ayan, kaunti lang. Pero kay, kay Christopher Min, oh, sasagot din siya sa show na dakdak ng dak. <laughs> Ang dami niyang sinasabi. Pero puro nga, ano, wala talaga yung na, sa kanyang ano, yung pin, inano niya yung kanyang show ni Christopher Min na inilabas sa F B. Nako, puro lang talaga basher ang umano, wala siyang kakampi. Kaya, ay nako, kaya wag niyo nang paniwalaan yung mga sinasabi ni Christopher Min. Wala.
Ay, tingnan mo, di ba ay nag-away-away yung, yung mga ano noon, yung Jalosjos, tapos T V J, tapos nagsalita doon sa kanya una, kumampi siya doon. Tapos noong kinalaunan, nagkumampi na siya sa T V J. Anong klase siya? Oh, di ba? Wala siyang panindigan sa sarili. Kung saan nga magkakapera siya doon. <laughs> So ito na nga mga palangga, bakit kaya nagpapanik ang mga T V J? Eh yun na nga, kasi lilipat ang showtime sa slot nila noon. At saka nagsasalita sila na i-throwback daw yung tamang panahon nila ni Maine at saka ni Alden. Bakit kaya siya doon nagsasalita sila ngayon at nagpapahiwatig silang magto-throwback? Dahil ba para maengganyo ulit ang mga fans, ang mga AlDub Nation? O, di ba? O, papanik sila. O, di, nagyayabang din naman sila na mataas ang ratings nila. Yun naman ang sinasabi nila, na mataas ang ratings nila. Eh, bakit pa naman sila mag, mag ano, eh, magpaparinig or magsasabing, ayan, ito throwback natin yung ano, yung show nung ano, yung tamang panahon <laughs> ng two thousand sixteen. Oh! Di ba? Bakit kaya? Dahil yun ang number one? Dahil nga, di ba? Parang nabagsakan nga yung show noon ng Showtime dahil talagang ang taas ng ratings noon. Kaya ngayon, parang naalaala nila. Naaalala nila yung tamang panahon at i-replay at eh, umpisa na naman ang kaguluhan yan para, para pangtapat sa Showtime. Kasi lilipat na ng April six, ah, tapos ano, ay gagamitin na naman ang AlDub. Kaya ayan, alam mo, maalaala talaga nila ang laki ng naiambag ng AlDub, al-, lalong-lalo ng mga fans sa AlDub Nation sa E A T, sa T V J. Kaya, ay nako, naalaala na naman ng mga AlDub Nation na yan po ay palabas lang. Di ba? Palabas dahil sa ratings, dami na nilang ginagawa. Lalong-lalo na ang dami na nilang hindi magandang ginagawa sa AlDub Nation. Kaya ang AlDub Nation, di na naniniwala. Kaya tutok na lang sa AlDub kung mayroong show. Di ba? Kung mayroong mga palabas at proyekto yung dalawa. Thank you so much mga palangga. Bye!